Nakamasilya na to. Nakaliya na. Liya na lang po. <laughs> Ito, naka-extension na dito. Si Sir Dalmacio ng ano, ng Ihawan. Lababo. Ayan, baklas na yung ating ano, forma. Dito sa ating kitchen lababo. Pwede na siya mag-start ng tiles si Evo. Tapos yung lababo, mga madam, ayan. Laki, oh. Good morning. Shout out. Ay, papagas muna tayo. Boss, good morning, boss. <laughs> Wala nang ano yung ano namin, mixer namin eh. Wala nang gasolina. Yan, full tank ha? Okay, magkano?
579.
579, ayun. Yan, Casa Dalmacio. JR. Dito si JR, ha? Ito, namalengke na ako. Hindi. Nilaga. Nilaga ang request ni Jamata. Ayan na. Casa Dalmacio, dito muna tayo. Mga tropa natin, ayan. Oh, madam, good morning.
Good morning, kape tayo.
Ayan. Ano yan, kapeng ano? Ah, salabat. Ewok.
Asaw, boss.
Kasaw mo si Jamata.
Asaw, Jamata.
Magbago ka na.
Oh, bago ka na, habang maaga pa.
<laughs> Ayan. Maaga pa naman, mga boss. Ayan, yung mga tropa natin.
Kape, boss. Boss, kape.
Hindi. Mamaya na lang. Yun lang. Ayan, oh. Bubong. Nalagyan ng yero.
Ay, ano, may guest tayo, foreigner, boss.
Meron? Ayan.
Tayo, taga Norway.
Norway. Yan, may guest na naman si Sir Dalmacio. Imported, ano?
Imported po, boss.
Si JR dito muna. Yung mga sa Bitas project natin, gagawin na yung ano doon, yung quartz sa kitchen. Kaya si JR dito muna, si Master hindi ko muna pinapasok kasi abala kami doon. Kaya yung mga Gumagawa natin ng ano, ng installer natin ng quartz. Sila muna yung gagawa dun sa Bitas Project. Ang pintor natin, oh. JR.
Cash out po mga boss.
Oh, kaso, Jamata.
Cash out, jaw mata. Magbago ka na.
<laughs>
Ay, tama rin ka. Nagawa niyo.
Oh, si Master, ano muna, bakasyon muna si Master kasi may gumagawa dun sa ano, sa Bitas Project, yung ating quartz installer. Yan, oh, may guest na naman si Sir Dalmasio, ano? Meron naman siyang guest. Araw-araw may guest si Sir Dalmasio sa kanyang resort. Ayan. Ito. Nakamasilya na to. Nakaliya na. Liya na lang po.
Yaw mata! Habang maaga pa.
<laughs> Ito, nagpa-extension na dito. Si Sir Dalmasio ng ano, ng Hiyawan. Lababo. Hiyawan dito. Tapos tatambakan to, papantay na rin dun sa ano, dito, tsaka dun. Oh, tapos na yan, bak.
Hindi, ano lang, kalahati na lang, boss.
Tapos dito, pwede na tayong mag-layout dito.
Ay, yung ano, pinapatambak pa ni Joel.
Ito.
Yung pa, ano, yung nagbista yan.
Hindi, layout muna natin to.
Ah, kaya pa na.
Siya na lang magtatambak niyan. Layout natin, layout na lang to. Para yung tiles natin, meron nang makita si Sir. 60 by 60.
Opo.
Yan, porcelain. Yan po yung natin sa lababo. Yan, tapos tatanggalin to. Tanggalan mo na yung kaya forman eh.
Ah.
Tapos yung gawin natin, dito.
Kanto mesa, boss.
Kanto mesa yan. Pati yung sa wall. Eh, makaya niya naman na.
Ini, boss, taging kayo magputi na.
Awa, awa. Tsaka, tanggalin mo na rin.
Wala atang balas, boss, itang kareng bare ng amos gusto na.
Ating ko, ating ko, ating ko, ating ko.
Bata, boss.
Awa. Alin kang kaya mo niya, munong ka eh.
Oh, makuha na yung mga grabo, boss.
Okay. Awa.
At niya mo.
Pero meron ako niyan, okay. Dalhin ko mamaya. Okay yan. Yan ang ating ano, mga tiles dito sa lababo.
Pero tira-tira, titira na mamaya to, boss.
Oo. Patang batmengan. Pero tanggalan mo pa yung kay. Yung forma na eh.
Basta may yari po kita na.
Awa. Puwing kay forma, patanggal mo na eh. Okay.
Ayan, baklas na yung ating ano, forma dito sa ating kitchen lababo. Pwede na siyang mag-start ng tiles si Ebok. Dito na pala yung ano natin ah. Yung mga team campase. Ano si Jamata? Yan, kain na po tayo. Yaw! Ayan oh. Dami ng saging oh. Ah, lagyan mo yung saging, Jamata. Pagkano order?
5. 3-5.
Na?
3-5.
3-5. Mahal naman ng ano, ng ulam mo, Jamata. Ayan oh, sabaw, sabaw. Ayun oh. Boodle fight ng mga tropa.
Abit ang kutsara pare, kaya me.
Tambok mo yung ganyan, tambok mo na yung ganyan.
Butang ni Pintoyo.
Oh, toyo, toyo.
Sana.
Eh, pakbunga na kita.
Kami nakikita mo pare, maputi.
Kaway ka pa.
Yo!
Boss, makakain!
Yo!
Di kayo romantiko. Jabag. Romantiko.
Oy, romantiko, ni romantic.
Rambo, Rambo, Rambo.
Rambo.
Oo.
Ulam mo? Pare to.
Oh, sige. Yo. Ah, masasabi mo sa nilaga, Jamata?
Sarap.
Parang kasaw.
Kasaw. Ano nga, Bok? Sayang, wala ka rito, oh.
Ayan ah.
Magkaw mo yan.
Master, amo.
Master, sabi master.
Opo, Master. Sarap na nilaga ni boss, oh.
Ayan, ubos ng nilaga. Daming kanin kanina. Wala na, oh. Patay yung ulam. Ayan, maraming maraming salamat po sa tanghalian natin. Ayan, mga tropa, pahinga na. Tapos kumain.
Ayan mga boss, iwan muna natin yung mga tropa natin dito. Tapos punta muna tayo sa Bitas Project. Nandun yung gumagawa natin ng ano, quartz doon sa kitchen ni na Ma'am Joy at saka ni Sir Nick. Yes.
Shout out, bye-bye. Mamaya naman, mamaya.
Okay, let's go. Bitas Macabebe Project. Nandito na tayo. Dito na po yung ating gumagawang ano, quartz sa kitchen. Ayun, nakapag ano na sila master dito, nakapag asinta na ng ano, step. Ayan ah, ano lang po ito, tambak. Ayan, wala muna sila master tsaka si JR. Yung munang tropa natin. Ang gumagawa ng ating kitchen. Ayan oh, quartz. Ah, good morning boss. Ayan. Yung ating kitchen quartz to. Tapos ang lapad niya nasa 60. Saka dito sa wall, lalagyan pa natin ng quartz. Yung pang backglass. Ayan, nakakanto mesa. Doon yung kinating sa garahe ni Sir Nick.
Yun ang mga ating ano, ceiling yan. Tapos ng masiling to ni na Master tsaka ni JR. Ano lang po yan, yung mga pintor, pagka nag-start na tayong nakagawa na tayo ng mga hanging cabinet dito, pwede na natin papasukin yung mga pintor natin. Kasi tapos na yung ating ceiling, tsaka yung pag-wiring sa taas ng kisame. Naglagay tayo ng dalawang ilaw dito, center light, tsaka yung cove. Meron na rin abang mga yan. May mga pin lights pa rin dito, apat. 1, 2, 3, 4. Apat na pin lights. Ayan, ito. Drop ceiling. Kasi yung ating ano, yung ating inside gutter. Yeah, hindi siya pwede magpantay doon. Ay, mga tiles natin dumating na. 400 pieces po yung mga tiles natin sa ano, sa flooring. Ito. Ayan ang na-approvean ni na Ma'am Heidi. Ni Ma'am Choi. Itong 60 by 60 marble look ang ating sa flooring. Abig siya dito sa kanyang ano, sa kanyang quartz dito sa lababo.
Ang galing ng anak ko naman.
Tapos dito yung ano, yung kalan exhaust. Yung ating kitchen sink dito.
Ang sarap direksyon mo.
Yun.
Okay.
Okay. Ang ganda na ng kitchen ni Mother, oh.
Okay.
Yung kanyang lababo.
Oo.
Ayan, oh. Modernong-moderno yung kanyang ano, quartz dito. Wood look. Ay, marmor look pala.
Para molok.
Tapos yung lababo mo, Mother, ayan. Ang laki, oh.
Lababo niya niya.
Super ganda.
Pero tanggalin na.
Huli na yon pag ano, pag ang gagawin natin ngayon mga boss, hanging cabinet muna yung una natin gagawin dito. Ito hindi pa naka full finish ito. Di ba yan, ah?
Hindi pa po.
So, Wally.
Pag natapos na yung island, doon na ipipinish lahat.
Ayan, yun ang ano ni Wally Bayola. <laughs> Si Boss Wally. Ayan, ah. Tapos, maglagay tayo ng mga ano dyan, switch at saka outlet dito sa aking cabinet. Ano, Mother?
Yan niya pa kanya tayo niya.
Yung highland, yan yung highland. Ayun, pwede na tayong mag-cabinet tapos magtatiles na dito, Mother. Unti-unting gumaganda yung ano, yung kitchen mo.
Unti-unti nang natatapos.
Ayan.
Ayan ha.
Maganda na, maganda na.
Buffing na lang po yan.
Yan.
Pagka nalagay na yung ating island, sabay-sabay na pong magbabuffing. Yung kanyang gas range, La Germania. La Germania mga boss, range hood. Yun doon, oven at saka yung ano, yung microwave.
Microwave and oven and ref.
Okay, naglinis na yung mga tropa natin. Ayan.
O, boss. Baka natin may kabit aircon ken, tayo pa naman sabi na magkakapa.
Ito yung kanyang mga fittings. Okay. Ayan, tinanggal muna natin yung kalang. Next day, ano na lang po, hanging cabinet. Yung gagawin natin, tsaka yung tiles dito sa flooring. Ayan mga boss, nandito na po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po sa panonood. Kita-kita lang po tayo sa next video.